Morning guys, maglakad ulit tayo ngayon. Mamimili tayo ngayon. Maglakad ulit tayo. Ang ganda ng dinadaanan ko. Ah, ang ganda ng dinadaanan ko guys. Mamili ulit ako ngayon. Makati, along Makati. Namamaga yung ating eyes today. Ganda ng Makati. Ganda po ng place na. Ganda ng dinadaanan ko. Ganda. Ang ganda ng Makati. Maga ang mata natin today. <laughs> Magandang umaga po. Mamimili ulit tayo. Sakay na tayo ng jeep. Patayin ko muna. Portion-portion ko na lang ulit. Yan yung sinakay nating bus. Yan. Ito yung ating purchase. Kain muna po tayo. Bago tayo mamili. Kain muna tayo guys. At nagutom. Hanap tayo ng kakainin. Andun ako sa dulo. Ayan, ito po yung food court ng food court ng uh, Doom Mall. Bili ulit tayo ng ng ating pamili. Gutom na. Para tapos-tapos lahat. Kakain tayo. Wow, ang daming food. Kain muna po tayo. Ayan. Ayan. Ayan, kain muna. <laughs> Ayan. Ah, Bicol Express na lang, be. Tsaka isang rice.
Dine in, ma'am?
Oo. One and a half rice, be. Nandito po ako madalas kumakain. Masarap tsaka mura. Opo. One and a half lang. Tsaka isang tubig na hindi malamig, be. Ayan. Maga yung mata natin ngayon. Oo, be. Yan, sasarap po ng rice ko. Dito na po kayo. Mura na. Masarap pa.
Alin, ma'am?
Ah, lagyan mo rin ako ng sabaw, ha?
Opo. Sabaw ng tinola.
Okay po. Guys, sa ating po sana naka, nasa public toilet tayo. Gusto nating malinis yung ating gagamitan. Tingnan naman po sa kabilang cubicle, oh. Naman po yung tissue na yun. Hindi man lang nag-care. Gusto nilang malinis yung papasok ng banyo, pero hindi sila nag-care na wala naman laman yung dash bin, no? Hindi man lang nila ipinasok sa loob yung tissue. Basta na lang hinagis. Okay na sa kanila yung nakaraos, pero yung susunod, yung others. Oh, tingnan nyo naman yung ginawa sa tissue.
Dapat hindi ganyan. Diba? Courtesy to the next user. Mm, isushoot na lang eh. O wala naman laman yung bowl. Nakakatuwa ang mga Pilipino. Kaya sensations tayo abroad eh. Because of that eh. Oh. Napaka-messy. Napaka-salaula. Okay guys. Public toilet dapat ano, aware din tayo sa susunod na gagamit at tayo din. Ang ganda ng mga leggings. Ay, sorry, sorry. <laughs> May bit-bit-bit-bit na naman po tayo. Ayan, bili tayo. Maga ang ating mata. Hahanap ako ng... Oh, sinusundan ako ni Kuya.
Pero si Kuya, wala nang mic.
<laughs> Ay, hindi muna ako makakabiling short. Sunod na lang.
May ganun pa talaga.
<laughs> Ayan, hanap tayo ng mabibili today.
Po, padaan.
Wala ko masyado makontent ngayon sa vlog. Kaya hindi ako makaalis kasi maga ang mata ko. Dito muna tayo sa dress. Hanap pala ako ng long sleeves. Ah, doon, ikot. Sa dress, ito na yung portion natin ng pamimili. Binitbit ko yung aking, ayan, dala. Papangalanan ko para pag isinakay po siya sa bus, hindi po siya magkakapalit-palit kasi karamihan actually eh, pare-pareho. Yan. Lagyan po natin yan ng pangalan. Yan. Sinadtad ko po ng pangalan. Uh, nasa baba tayo ng M R T station. Ayan, oh. Sa harap ng two Mall. Sa baba. Ito yung mga ating wholesaler. Kuya, iiwan ko muna to kasama ng pinamili ko, ha?
Ha?
Iiwan ko, ha? Kasama ng pinamili ko. Idadagdag mo na dito, ha?
Ay, iwan ko tayo.
O, tapos pakipack mo ng maganda, be, ha? Kasama yun. Tapos ito, be.
Parang yan.
Bigyan mo ako nito.
Ay, dagdag yan.
Dagdag daw ito dahil.
Oo.
Bale, three dozen lahat.
Sando, patingin ako ng ibang...
Eh, dagdag mo kailan?
Ito at saka ito. Patingin tiganin.
Maganda ang kulay natin.
Ayan. <laughs> Ayan, mamili na po kayo dito. Ang gaganda. Ang dami po dito. Maganda yung pagka-t-shirt nila.
Dito na kami sa bungad.
Ito. Saka ito, tiganin lang.
Ah, sige. Bilis na lang ito makita kasi sa bungad lang.
<laughs> Mabilis lang.
Oo.
Ah, kung saan siya nakalagay, doon siya available. Same price lang ng mga yan, oh. Huwag mo nang banggitin.
Apa.
<laughs> Ayan si Kuya. Baka may shout out ka, Kuya.
Ah, wala akong ma-shout out yan.
Wala kang ma-shout out. Yung ganito, ay, magaganda ganito kulay.
Apa. Maganda kulay natin at
Ano bang stock number nito?
Yan.
three one two two six.
Nandun sa likod yun, Ah, dress kasi ito, kinuha ko.
Ah, wala dyan. Oo.
Oo, wala nga dito. Eto, papalagay ko na dito para hindi isang lagay na. Kasi bibili pa po ako ng tsinelas. Dadaanan ko ulit katulad ng dati.
Iwan mo, te.
Oo, be. Pero isama na tong ano ko, yung binili ko. Ayan, palalagay na na. Yan yun na yan. Yung isa, yung bulaklakin.
Oh, kunin mo ito. Two, eight.
Eto, wala pa to. Ito, isang dosena tong ano ko, di ba?
Oo.
Ah, ito lang, Jerry.
Oo. Tom and Jerry. Ang mga t-shirt, t-shirt natin na pang ano.
Okay na ito, no? Anim lang. Anim na lang. one thousand sana ito eh. Anim na lang.
Ah, wala na?
Oh.
Ano yan? Hindi ba, baby, baby, bago kahapon?
Ito, five five na ito.
Naghahanap ako ng long sleeves na black.
Eh, ano yan? seventy?
Wala akong mga long sleeves na black eh.
Kaya mo to?
<laughs> Ayan po, ang gaganda. Oh.
Kasi asan hindi na, hindi na sampo na ngayon.
Punta na po kayo sa Two Mall.
Ilan araw. Dati, halos araw-araw yan.
Wala, ganun, ganun din naman kasi yung design niya eh. Grabe, tama nga dito tayo bata.
Mhm. Ang ganda ng kulay niya, no?
Oh, Sunday ka rin.
Oo nga. Oo, nakabili na ako niyan sa inyo.
Eight seven.
Ah, eight twenty, sixteen, seven.
Ayan, bili tayo ng character t-shirt para sa mga teenagers natin.
Ay, ito na.
Ah, ito, ito, ito. One dozen?
Oo, yung, kung meron magkaiba, magkakaibang kulay.
Ano pa, te?
Yun lang.
Nakuha mo, nakuha ko na yung dalawa na big size mo.
Leo.
Okay.
Yan.
Ayan, magkaibang kulay yan, be.
Ah, forty-nine din.
Ano pa, te?
Ayan lang naman.
Okay.
Okay na. Nakuha na lahat.
Oo. Bali ilan? One, two, three and a half?
Three niya. Ano, magdagdag ng isa para sa crop.
Okay. <laughs> Okay, ayan.
May iba pang design ko.
Aha. Ng mga dress.
O, mga dress, te. one fifty also.
Summer dress, meron din.
Patignan mo nga ako, Ben, kung ano magandang design nun.
Alin?
Yan yung t-shirt. Hindi, hindi, yan yan. Oo, tignan ko nga yung sa harapan niya. Meron pa akong ano yan. Yung love siguro yung isa, yung brown. Love myself.
Ito?
Anim na. Para, ano. Bali ilan dosena? One, two, three.
Love mo.
Bali four dozen na. Naka, ano na po tayo. Eto, iiwan muna natin kasi lilipat tayo dun sa belt at saka tsinelas. Bili tayo ng belt at tsinelas today.
Maga pa rin ang aking swollen eyes pa rin. I still have a swollen eyes, ha? Uh, yun lang muna, be.
Sige, okay na to?
Ah, ah, paresibo ako with, with date and stall, be, ha?
Ay, sorry din.
Achi, iwanan ko ulit, ha? Be, kaya mo na yung pagkasyahin dito, be. Tapos pakipack mo na, ha?
Tingnan ko na lang po.
Ah, pasuyo. Pati sa ilalim, be, paki, pakitapean mo, ha? Saka sa gitna.
Sige po.
Thank you. Iwan natin. Ano po yung ating pinamili. Ah, ina-assorted, assorted natin. Mix-mix natin. Ayan guys, ang gaganda ng kanilang mga damit. Tingin tayo kasi mag-graduation na kailangan ko na mag-formal. Ay, sorry, semi-formal and cute. Sexy, oh. Sexy nung nasa mannequin ko. Ang dami po dito. Suki, suki ko ito eh. Tagal ko na itong suki. Si Achi. two six forty. Sige guys.
Okay, okay na. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ayan, magbayad muna po tayo.
Walo.
Putulin muna po natin. Mamaya na ulit. Sige po, bye-bye.
Dito na yung lagay lahat.
Ah, ah. Nandito ulit tayo. <laughs> Magigiting natin suki. Oh, ang gaganda. <laughs> Sinubscribe nyo ba ako lahat? <laughs>
Pag copyright kasi hindi naman din tinatanggap ni Facebook kahit imamay di mo. Hindi niya tinatanggap.
Kaya nga eh. Tsaka hindi, tsaka may sarili kasi silang page ng fundraising. Yung sa, nakita pinalabas sila sa T V, yung eye cancer awareness para sa mga bata, nakaraang linggo. Uh, kasama sila doon. Ayan, ayan po. May yung binanggit ko po yung tinutulungan namin ng mga taga dito na sang bata. <laughs> Ayan po. Di lang po namin siya pinipicture pa kasi meron po silang sariling, ay meron pong natulong sa kanila na malalaking tao. Baka tayo ay mapagalitan. So, yung pagtulong naman natin ay tao sa puso. Di na kailangan i-video. Na-mention naman natin.
Ano yung binbuhat mo?
Ayan po.
Karton?
Magkano sa akin lahat, be? Ayan po. Patapos na tayo.
Hindi pa ko rin mo.
<laughs> Ah?
one four eight. Kung hindi lang, kung mawala na tong sakit ko, dahil antayin mo.
One four. Ano ba yung sakit mo, be?
Bumalik yung P I ko pag palagi akong ganyan, no? Coke.
Ay, bakit ka kasi soft drinks, soft drinks, mas madalang sa tubig?
Coke.
Mm, uy, may kaibigan akong ano, ang hilig sa soft drinks, tapos nagme-maintenance pa siya ng sa diabetes at high blood, sumabay.
Ngayon,
Ngayon, three times a week na ang dialysis. May butas na di, siya dito. Naku, tigilan mo yung kaso soft drinks.
hindi na ako nag-soft drinks.
Maniwala ka, santendero din yun. Alam mo ba ano siya, yung kulay niya ngayon, iba na. Nakakatakot yung kulay niya. Naku, kinikilig-kilabutan ako pag na.
Ano, matagal na yata itong sakit niya. In, in ano lang niya, pinababayaan niya. Namatay din yung cousin ko dahil sa ganyan eh.
Hindi, ma- basta gamot kasi sa U T I, be, sa ano, malak matataas daw yan. Sabi ng doktor, kung hanggang maaari, eh avoid din na magka-U T I kasi ang taas daw niyan, ang lakas ng dosage niyan. Talagang nakakatunaw siya ng ano sa, ng ating ano.
Sakit dito yung una. Pero pag tubig na tubig ako, wala na.
O, magtubig ka lang ng magtubig more on.
Nawala na ang sakit ng tubig ng tubig. Apat na araw yata ito sumasakit. Tapos tubig ng tubig ako nawala.
Oo, kasi ano tawag dito, tapos i-exercise mo yan.
Di na nanay. Ay, nako, lagi ako nag-exercise. Nawawala din.
Bagay, pagpagod kasi energizer yung Coke, eh, no? <laughs> Ayun ang ating kaibigan. <laughs> Busy sa, magkano na yan? Lagyan mo ako ng stall number ba, tsaka date ha, sa resibo mo. Ang dami nilang stock guys, oh. Punta lang po kayo dito at mamili ng wholesale. Ay, be, isinama mo ba to? Hawak-hawak ko?
Meron dito isa, napalit ko na. Hinahanap ko sa B B Pete!
<laughs>
B B Pete! B B Pete! Ganito si B B Hindi po, nasama ko na.
Ayan na yun, sasama mo na lang? Ah, yan na yun.
Hinahanap ko kanina, ito pala sa'yo.
<laughs> Inabot mo sa akin. <laughs> Buti naalala ko.
Parang ganito yung anak
May baby sila. <laughs>
Paki sa kilikili.
Buti dito pwedeng isama yung mga anak ng nagtitinda. At least, nakakasama nila. Malamig po kasi din, mas masarap sa bahay. Init-init ngayon. Gawa ng summer na. Bayad tayo. Tapos tsinelasan na lang. Wala akong makita nung ano, long sleeves na hinahanap ko. Ayan guys, puputulin ko na ulit yung aking video. Ayan. Yung mga polo shirt ko sa ano. Ay, ay, baby.
Dali, isa lang!
Ano pa yung mga polo shirt ko?
Aka na, te. Meron dito, te.
May schedule ako next week kasi pang graduation. Siguradong babalik ako dito uli. <laughs> Sorry, be. Ito kasi yung mga order, tsaka yung long sleeve na mga pang defense yung hinahanap ko. Eh, ano, graduating kasi yung mga grade twelve, grade ten. <laughs> Next week, be. Dito na ulit ako. <laughs> Meron pa ako yung mga kinuha ko nakaraan, pero kukunti na. <laughs> Ayan guys, ang gaganda ng tinda nila. <laughs> Sige po. <laughs> Putulin ko muna.